Ay grabe, ang daming bunga ng longgan. Ito oh, maabot ko lang. Ang baba. Grabe. Ang daming bunga.
啊，张少，你阁去经济啊？
<laughs> Grabe, ang ganda.
这里去啊？
Baka magalit sila nahulog ko. Ayan, ang dami-daming bunga. Maabot ko lang. Sobrang baba ng longnan. Long, long, long yan, long yan. Ay, grabe, ang dami-dami. Yan, isang puno lang yan. Grabe ang bunga. Ay, ito naman tayo. Ayan siya. Ang daming bunga. Tanim ito ng kapatid ni ng amo ko. Hala, ito oh. Maabot ko lang siya. Ayan, maabot ko lang din siya. Ang baba lang. Ito, sobrang abot-abot. Ito, yummy yummy. Mga katapusan ng August, pwede na ito makain. Ito din. Ayan, nandito na siya. Malapit na siya sa sahig. Ang dami talaga. Oh. Tingnan niyo. Pag, pag namunga taga, talaga yung longyen, napakadaming bunga. Buhos na buhos yung bunga. Ayan. Ayan. Ang dami. Nasa taas ang dami-dami. Ano kasi ngayon, medyo makulimlim ang panahon kaya medyo dark. Medyo madilim. Hala, ang dami-dami. <laughs> Ang dami-dami ng bunga. Ayan. Ay, grabe. Ayan o, sa taas. Ang daming bunga. Isang puno lang siya. Ayan. Ayan siya.
Ay, may langgam. Itim na langgam. Hmm. Yan. Ito, mga September or yeah. O, o mga third week ng August, pwede na ito makain. Ay, grabe. Ayan, oh. Mat ang sarap talaga ng longyan. Ang tamis, ang tamis. Sobrang tamis ng longyan na ito. Ito, ewan ko kung ibibenta nila ito. Ayun si Ayi, may dala siyang longyan.